Okay, hello mga igsoon, welcome sa Espirituhanong Gasa. Ang atong paghisgutan karon.
Para ni Father Darwin, ni sa birahan ko nung nakatulog katulo, wala ko ni bira. Siya gani miingon, no, sulpot sulpot, grabe gani nga tiyo man sulpot.
Nya moingon jud siya nga ang albularyo pari sa demonyo.
Oh.
Nya
Mo ang problema kay ang albularyo hinuon, na, buotan hinuon kay sila, wa magay nagsuhol, tungang gabi, pukawon pa na sila dito, maghilak pas na inamatay. Sila, kung na inamatay, makakwarta pa.
Nya ang albularyo, bisag asa naay albularyo, magpatambal ang mga tawo nga pobre na maayo di oo.
Nga nabuhi man. Yan ay mga ilot. Oh.
Nya kung walay albularyo diretso sa doktor ang mga pobre, samot og kapobre.
Nga man ako, goal kay. May kwarta. Unya ato sa doktor, muhatag ng pare.
Gani, mainta ko.
Nga ultimo wali-wali lang gani duha ka oras gani sila mangayo kay suhol. Oh, mao na to ganihan igo.
Hmm.
Ha. Bahala na mo diha. Sige, kung mo pala gani na ko ana ang gisulti ganiha gisulat ni Juan. Juan gina, New Testament gid na. Bahala manaktak na ko ana ma'am. Manaktak na ko ma'am. Ala kung madahonog dahonog gud. Kay kapoy na kayo magsige ko og paningkamot sa mga tao dinhi. Busa kamo boy, paglig-on na mo. Lig-on na mo kay kada adlaw nakapandong ko kay makasala magud mo kada adlaw.
Kada adlaw gyud.
Busa kamo po nakadungog dinhi, ayaw gyud mo usik-usik ang panahon karon. Pangita ako niyo, maglakaw na ko kapila ko ka bulan wa ko kabalo, ibalik ba ko diri sa espiritu o ngadto nganhi pa ko. Makita ko sa tao, ang gusto nako, budool na nako. Dili ko magwali, gawas ko ang espiritu makisulti. Pero ang problema ko makasulti nako boy pare kaniya, nya yaga-yagaan ko. Mao na nay panahon. Ilubong ang minatay kay siya may nagbuhat nga mahimo sang patay. Tama?
Tama gyud.
Sa daya ang minatay. Para karon naa sa tuod nag-ingon ko nga makasumpay ko, makaayo ko. Oh, naa magiuban ako oh, para kani Margie ka na stroke gani siya. Yes, nabugatan man siya kay kalibutan noon, di ba? Nya mapaubsanan naman siya trabaho, trabaho. Nya nag-remind naman ko ninyo nga inom gyud mo tubig. Kay bisan si Kristo niingon siya nga ang inyong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Walang sige ko, dili ko majikero ha. Basig majikero gani walay tao makasumpay boy. Kanang nangayo nako diri maabot og 2,000 tingali gamay rang 2,000 nangayo ana ingon ko nila nol naayo ka nol ingon ko ayaw isulti naayo mo pinagi sa inyong pagtuo.
Pagtuo.
Mao po na nga si Kristo niingon po siya ang nituo sa Amahan nagatuo kanako, ang nagatuo kanako nagatuo sa Amahan nga nagpadala kanako. Mao po na karon nga nagsulti ko karon naa man sa Biblia no ang gisulti kaniya may gani boy kay nahinumduman nimo dayon diha ay nagbasa naman ko pero sa tawhanon Kana nga akong gisulti tanan dinhi, dili man ko mag-ingon magtiman og verse. Malaki verse kay tawhanon man na boy. Mura man kong pastor, labaw pa kong pastor ug pare kung magdebate.
Oh.
Di ko magdebate, matubang ko sila ana. Kung makig-away sila nako, moingon ko, "Amahan, pasayloa sila." Pero kung nakamata sila, nakakita sila, ila kong tuison, ingnon ako, "Amahan, ipahamtang ang alang kanila."
Tama gyud.
Kung kwentahon, mali katungod ko kay nibiya na ko sa akong tawanon. Mawaw, wala na gani ko'y ikahatag ninyo sa akong mga pamilya. Gipakamatyan nako ang kalibutan nun. Nga sila, unsa man kuno ilang ipaningil nako. Sila nagpakamatay sila, wala. Nagsiginog kaon, wala nabusog. Sulod mo sa simbahan, boy, basig asa nga simbahan, boy, boy, madawat mo sa Ginoo, mo reflect mo. Nga ako, kung makakita sila nako, ma-reflect ko. Malas kay sila, boy, kung dili nila isulti kamatuoran. Kung nakakita sila sa kuha, kanang maingon nakakita, mausab ko niya, gilak-kilak, makakita, wala na gisulti. Tanawa, boy, nikabot sa panahon, boy. Maingon ako, wala ko nakaila kaninyo. Kaya nga naman, nakakita ka, apan nagpabota-bota. Nakadungog ka, apan nagpabungol-bungol. Kanang akong giwalihan diri, gingna ako, anak, tahura yung ginikanan, ginikanan, ipasok ang anak. O, bana, gugma ang asawa, asawa, tahura ang bana. Kung kanunay ko nagtambal rin niya, di na sila mubalik nako kay hadlok ayohon. Kay gusto na ayohon na ilang sala. Pag abot sa panahon, boy, ingnon nako sila. Nakadungog na ka, nagipakita pa gyud ka. Apan nganong wala ka. Nituo ka nako nga kinahanglan tumanon ninyo ang mga sugo sa Dios. Siya ang akong gipaila kaninyo. Wala karon mo sakitan mo kumingon si auntie nimo, boy, mabadlungan ako, "Mang, tama na na, mang." Ana na. Yes, mao man ingon ay mo pag-unay. Ay na pag-unay. Pag hinigugma ay kung naay nakig-away ninyo, pasalamati.
Tama.
Pasalamati <laughs> ina nga, "Amahan, pasayloa sila." O ka ipahamtang kanila kay ang Dios mahibalo. Pero moingon sila nako nga tungod nako matunglo kuno ang dili mas natunglo kung wala ta dinhi.
Tama gyud.
Karon akong kagulan, boy, kay maabot ko sa kapanahon sa katuigan. Gamay na lang ang panahon nako. Maabot ang panahon ang maani nako, bisan pag magsakit sila, bisan pag maani diri, moingon ako, ang amahan man nagsugo nako. Ako pirmi na siya makigsulti og Paul na siya tanan. Siya na gyud ang makita, moingon sila, wala ko nakaila kaninyo. Dugay ko naghimala dinhi. Dugay ko nagaingon nga pinaagi sa tao ingon, dali kamo ngari. Kung madungog ninyong tingoga, bisag ilang ito tumpa-tumpa ni man sa una mang, di ba daghan mong relihiyon na sudlan, no? Kaya ikaw nanudlo ka, boy. Lain po ka nga sekta, no? Nakadungog kang nagwali sa manini.
Wala gyud. Sa imo ra.
Nakadungog ka nga nagwali ini puros Biblia tanan.
Wala.
Nya wala ko naggamit. Nakakita mo nga nagselebrar ko kanang mag-Bible ko nga panyo akong gigamit. Magbasa ko sa balaang kasulatan naa sa panyo na akong gigamit o mo, ako ipakita ang magbasa ko, ako magbasa na Biblia.
Sa imo lang. Tama.
Di ba?
Nya say no nga inighubad sa espiritu no, ihubad nga bisag ako tawhanon na naman ako, na naman ako, nagpuyo naman ako, di ba no? Gikan sa sugod ending gid no. Hubad no. Nga sila naigo sila sa ingon no, magpili ra pod pabor nila.
Tama gyud.
Nya naman na sa una sa Biblia boy, i-vlog naman na to na.
Naa gyud.
Ah, magpili sila ba nga ihukom sa uban. Isa lang reply letra por letra nya tapos moingon letra letra por letra moingon na po siya dili kinahanglan naagi hatagan nga may katungod sa paghubad na mo na ingon sa Ginoo nga gibunyagan man ta nga magkatungod man ta magwali.
Mm. Tama gyud.
Oh, sa pa man sige ka muna <laughs> kutso-kutso mo pahuway sa ko kay samtang magpaabot ta sa panahon. Oh, eh na sila kumbinsi pasagdain na sila, di ba? Murag mahimuot na ta nila no.
Mm.
Ah, tanawa karon na ano pa vlog karon no sa Malakias no. Ngayon ang Katoliko ra begitu nagbutang ana. Oh, di ba ana sa binasa unsa man kanang mga kadagom basahan niyo guna dito sa Malakias size 8 City tama nila no. Oh, katungdanan sa mga pare ang pagpanudlo sa matuod bahin sa akong kabubut-on kay sila man ang gitaasan sa Dios.
Oo.
No? Diya kanila kaalam. <clears throat> Ang problema, dili man nabasahon sa ubos. Apan kamo mga pare ni biya sa kamatuoran, basahan niyo na. Niya karon, muingon na po tong diehard kay Katoliko, muingon na po sa, kami na gyud, kanana, mga sulpot mo, mga sulpot.
Giputol. Giputol.
Na, ang problema ra ba kay nagbuhat sila pulong nga wala sa balaang kasulatan. Kanang sulpot, na sa balaang kasulatan.
Wala.
Wala.
Oh, maskin ang sakramento wala gani na sa balaang kasulatan, pero gipangwartahan nila na.
Na mao ra ni nabukong. Yang ang problema karon biya mo sa pagtuo nga ruma ka mga pare na diyan pa man naman kadaghan hinuon mo. Di ba nagbinasa niya no?
Sa kadautan na.
Oh.
Ang alang kay kung mabad sila anang adlaw kaning lugar din mubalhin man na sila.
So na igo sila atong sa kadaghanon kamo samot yung kadautan.
Oh, nya karon kung dili na bugatan dad-an og Roma. Ah, tanaw mo adto mo Roma.
Aso na sa Roma ang mga kuan, mga pare.
Okay, wala may presidente dito, imo man tanan.
Dili mapriso.
Abot lang, bahala mo diya. Kamo mga pare, relate mo ani kung gusto mo nga maluwas na mo ana inyong gisantos, ang bahala mo diya.
Nahadlok lagi sila sa ano, sa balaod sa Katoliko kay grabe og balaod.
Oh. Oh. Oh, kay dili kuno bunyagan. Oy, mang wala sa Biblia.
Bunyagan dili kaslon.
Kanang balaora sultian ko kamo ang mga pare, ang mga pastor na kabalo anay. Kung kinahanglang mubunyag gyud ka bisag kinsa si Juan sa una nagpili.
Wala.
Oh, tingala gani na si Jesus gani.
Naa gyud.
Nagpasensos naman to si Jesus. Rebelde na si Papa Jesus sa pagtuo. Eh. Gipatay gani na sila.
Wala wala siya relihiyon.
Ang uban pagyud nga sikta nga ginatawag nila nga sulpot-sulpot.
Wala.
Nagareklamo pa gani daw nganong daw nga ang mga Katoliko bunyagan nga gamay pa kaayong bata nga dili sila kasabot.
Tama man.
Oh.
Kaya naigo man na sila to si Pablo. Si Pablo no, si Saulo man na, no? Oh, niingon ka sa, oh, basahan niyo na buhat sa Apostoles kamo mga kuno. Oh, ingon ta wala ko. Ingon sa, oh, gibunyagan pag kuno sa isa ka semana gituli na siya. Ang tuli man na bunyag na.
Bunyag.
Oh, pero kanong gipamatay man niya katungod sa ilang hari, si Caiphas o si Pilato, si Herodes, gipamatay ni Saulo.
Herodes, Pilato.
Unya karon nagpakita ba si Kristo? Saulo, Saulo, imo ba kong ipapatay? Pakita ba? Pare sa ko mo reflect. Kung ipapatay ko, lipay kay ko kung mapatay ko sa tao eh. Pero karon ang problema, ako abyan.
Oh, jud.
Basta si Kristo nalipay sa nagpapatay sa 33 ka tuig, gano'n man. Sa ako na lang ni pakamatyan amahan. Aron matuman. O mo natapos na. Ay, wala, patuyang mo, hubog-hubog mo. Mao na itong kasal sa Kana. Pito ba? Katadyaw, wala sa kabalo na. Pito ka adlaw. Hala, patuyang mo, patuyang mo. O sige, gamitan niyo akong gibalaan.
Mao na gisunod sa mga kaabag, palahubog kayo.
Giunsa na nila pag una-una.
Kay si Kristo kuno palahubog.
Mano, Wala man yung alamag, gituis kini sa mga alamag mabalhinon sa balaod sa mas ilang gibuhat sa balaod. Baka no, naigo karon sila pulpito. Ngano magbuhat-buhat man ka og laing balaod, pulpito pulpito naman na.
Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad dinhi sa atong munting channel, ginadasig ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button ug pakihita pod ang notification bell para kung duna ko'y bag-o nga mga video, updated ka kanunay. Daghang salamat.
Wala na sa Biblia ay. Wala karon sige sila kaigo hinuon. Naulaw hinuon ko sa akong tinuang Katoliko. Katoliko universal ha. Mo na tong papanudo sa una mang, di ba? Dili ta magdebate-debate na. Nya karon naulaw na kay ko. Ano man? So sa nagdebate, Catholic Faith Defender, mga raw, wala na may kaluwasan dito.
Wala gyud. Ipinsahan gyud nila ang ilang relihiyon.
Oh, bahala na mo diha. Kamong Catholic Faith Defender, sige.
Ipinsahan gyud nila ang ilang relihiyon nga sila gyud ang modaog.
Mo na nga akong problema kay kung mamatay din oh. Karon na namatay man. No, tama gini ingon no, naiubos ko sa akong anak, nagtuo man gud ko nga ning simba ko dito ni kaon ko sa lawas na. Wala man sa kabalo sa sige ampo matuman ang pagbuot sa pagpabuot. Ayaw pamalikas, ayaw paghukom, ayaw pagpatas. Dili madungog imong pagampo kung aduna ka mo dyutay nga sala. Biyain ninyo ang halad, ang altar, ang simbahan. Wala ka mo maanhi adto sa imong taong gikasilagan, wala man nagiwali.
Wala gyud, daghan kay kulang sa mga gipangwali sa
Sige lagsaad nga. Mao kini akong lawas amo kaon ni dili na. Ah, sama na. Di na igo po sila sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Kaisa lang ko.
Tama gyud.
Bahala na sila. Inig Birhen Santo, pahilak-hilak yung paghuman. Ako na lang gisulti kay naay mga pari makarelate ani sa labat sa mga maayong pari. Kahadlokan nato ang Diyos. May pa kamo akong ipanawagan na. Panawagan lang niya. Dili ko Diyos ha. Dili ko kay nakita gyud nako dito daghan kay mga impierno. Panawagan nato maghiusa ta ang mga pastor, mga pari. Kay nagtuo mo nga one world religion sa una pa na gilingkuran boy. Katong ingon sa nagsuroy-suroy gipuy-an niya ang mga simbahan.
Gisudlan niya ang gigamit niya ito.
Oh, sudlan na oy sa una na. Pangalang o ang simbahan magigamit kaniadto. Nag-ingon ba gud sa Ginoo? Oh, pabunalan magay ng mga simbahan, oh, nagbuhat-buhat na sila. Naay gibuhat nga mga pastor magtutudlo. Pero ang mga pastor naggamit na po ha. Nalato naman po na sila.
Mga dato gyud.
Nagbuhat na po laing pulpito. Oh, pulpito. Suhol. Pero ang problema na igo gyud pimping pare. Kaya nga ang pastor <laughs> gipiri man sa Ginoo. Mananambal ang uban, manghihilot. Wala, oy, mga pwede maghisgot ko kay Father Darwin kay sige masag bira gyud tanan ana pati kayo eh hoy, hoy minahal pa gyud. Wala ka kabasa nga naay gibuhat sa Ginoo o Katoliko gyud na nga Bible ha. Ulaw kayo, ulaw kayo.
Buhat mga pastor.
Ang mga pastor hinuon nagdebate ang Bible pa yun nga sa Katoliko mo'y gigamit at tamparos kay na sa naong.
Tamparos yun. Ang mga pare ito gibadlong, gisudyaan.
Ulaw kayo.
Wala gid
Salamat sa mga maayong pare makarelate ani. Nya, mo ni problema boy.
Tama.
<laughs> Kay ako magpandong. Pagampo mo nga makakita mo boss lot o sa akong kamot o anak kay gusto man ang tao nga gusto man makakita, di ba?
Mm.
Tomas, mutuo ka ba nga imo kong makita ug mahikap? Wala ang katumutuo wala nakita. Kana boy, dili na sila pangitaon boy. Kung pero mutuo sila ato sa ubos nakakita dinhi. Busa kamong mga gitambala nakakita di nasa ubos, isulti niyo ang kamatuoran kay manubag pud mo ana inig-abot sa panahon kay nakakita ko pero nagpabuta-buta, nakadungog mo dapat nagpabungol-bungol kanang nagawali na usab akong tingog para karon na usab akong tingog nakadungog na mo.
Tama.
Busa ang nakaila sa Dios makadungog sa tingog mo ani dinhi, no? Mo ani dinhi.
Tama gyud.
Nana sa ang nakadungog ug nakaila ka nako makadungog na ka sa akong tingog mo ani kanuri. Busa ingna sila boy.
Manool, manool ngari. Dali ka mo ngari.
Dali, dali. Mang, ayaw gyud ikaulaw. Pagsulti bisag imong mga maestra tanan kay mga relihiyoso po na sila. Ako ang kabalakan ako ngano man tungod sa mga daan nga pagtulunan, biyain sa biyain ninyo ang inyong pagtuo. Nagtuo ba nga kanang simbahan makaluwas? Dili. Kanang nagsulti ana, nagpataas na, nagpakanaog sa Dios. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo duha o tulo ang maghisgot kani ana sa balang kasulatan. Di ba? Sa una gipamatay sila. Ah, siya raw naman po na ay. Ako di balay pahulayan lang na din.
Tama gyud.
Di ba katong nayo ba masakit to kanang stress kay nang ani na rin naman siya. No lambog atan ko no sa niya akong stress sa biyahe pasagdain na sila.
Nga na inyong lawas. Kao mo, munang tambalan ako ang mga doktor. Busa, salamat kaninyo, kamo mga nag-vlog, mga vloggers, awagon ko kamo, daghan na karon makakatalagman. Nakita nako kanang nagbisyon isulti na pasagdain na kanang silang mga naghatag og mga bisyon, pasagdain na ang mga magbas ninyo, mga basher ninyo kay gusto naman sa kalibutan, pasagdain isulti lang ang gipahatag ninyo nga mga hiyas o gihatag ninyo ang mga gift sa Ginoo, isulti sa mga tao. Way komo sa pagbuhat. Kung magampo ta, surrender na sa Dios. Bisig sige tag amahan namo, pero sige tag ampo amahan tabangimi nya daigday ko na to ang Ginoo. Dili nag-ingon ang Ginoo dili madungog, bisag dili ta magsulti, bisag dili ta mangayo, madungog na nato kung nagbuhat ta sa iyang mga balaod. Na karon atong mga gibasa kaniya. Kung mahimo balikan ninyo katong among mga verse nga gihatag. Unsa pa man dugang-dugangin niyo istorya ay maminaw ko. Na sa balaang kasulatan, yaga-yaga.
Naa gyud. Naa gyud tanan ni ato ang kuan gisgutan dinhi naa gyud ni sa
Pangayo lang mo pasaylo sa masuko na to. Kung mga pare o pastor masuko ani bala, hait gyud ang pulong sa Dios. Hait gyud. Espada siya mobalik. Ana na ko ang espiritu. Ako na lang isulti.
tama gyud.
Kay wala man nagsulti nga mo reply ko, wala man isulti, ako na lang. Bahala mo, mingon mo nagpataas ko. Total, wa mo po'y naghatag nako boy, no?
Tama gyud.
Wala. Samang, istorya pa mo. Ay mo kadlok, musulti hait.
Ay, tama gyud.
Wala dautan na to makikaway.
Kanunay gyud ma kuan.
Ay, bahala na sila manubag ana sa Biblia.
Kanunay gyud may ato atong mga tinuohan kinadto kay naa man gyud ni nasulat sa Biblia.
Kamang, istorya mang, hadlok ka.
Kay sa una wala man pud ta ka basaan eh kay naa man tay mga relihiyon, naa man tay mga pangulo nga perminti mong hulga.
Mas kahadlok ka na to ang Diyos kung suko.
Dili ra ba gyud ta makahatag sila ano, ila tang hulgaon pinaagi silang balaod.
Balaod.
Kung ato ang basihan gyud ang mga sinulat sa balaang kasulatan, hait jud.
Sakramento.
Kanang balaod og pagtuo. Wala na pinagbayas ko kung wala, bahala ko nung, di ba?
Oh,
Hanay.
unya wala pa biya jud na sana nasabtan kung unsa gyud ang mga nahisulat sa balaang kasulatan.
Unang tuyo ni Jesus sa subingay.
Nya ang uban moingon nga dili gyud nako biyaan ang akong pagkakatoliko, mao gyud ni akong pakamatyan.
Wala man siya kabasa ato biyain niyo ang inyong pagtulunan, ang inyong pagtuo.
Bisag wala nakasabot.
Pagtuo.
Ay, iapila niya boy, ipa-flash niya na sa screen na to. Nya, Katoliko ra ba gyud na nga Bible?
So kung wala ang espiritu diri sa atoa, sa akong kaugalingon wala jud ko kasabot sa mga binasa
Yaga-yagaan.
Tama.
Isog kay kasana no.
nga ultimo diay sa mga kanta nato gikan diay diha sa Biblia nga makahatag pod og kuan kaluwasan sa atoa.
Nanang kaluwasan.
Nya, sige kantag hagit sa ebanghelyo pero hayahay kay sila.
Oh, nya magkanta pod tag ang Biblia.
Kita nakaagi.
Nya si Father Darwin sukwahi man ang iyang kuan, ang iyang mga pagtulunan nga gihatag.
Kita kati hilak-hilak ta sana. Hilak daog ta.
Dili po sila magsinabot kay naa pod pare nga motuo nga ang Biblia may sukaranan.
Sana bulaang propeta, sana.
Hmm.
O mo na, pulpito nabot-bot og layang balaod ba.
Napoy pare moingon nga Biblia gyud.
Mo si Father Neri no.
Nya o si Father Darwin moingon nga simbahan gyud mo'y foundation sa kaluwasan.
Si Father si Ubod pod. Pero iliko magud pangayo. Nga ang problema dito, ayaw mo pagtipon og bahandi. Nya sige buhat og simbahan. Sa kabalo na. Mo tama, tama ning ingon nga naapod sila yung mga tana mga tao ba nga gikan sa dautan na balik sa Dios.
Kini biyaan. Ah.
Na malakyas. Pero ihalang nagbutang piyang,
Ah.
Pero dili lang nato walaon na atong paglaom ani nga sige lang maningkamot kita permi nga maka-vlog ta para daghan pod <laughs>
ibutang-butang. Makaretire pa ka.
Mm.
para daghan pod ang makadungog ba, makapamalandong nga dapat gyud di ay maningkamot gyud ta kay daw balas ang mga tawo nga namatay dito sa impyerno.
Mm, tama.
Isulti na ko na, kay gipakita na ko na. Bahala mo, di mo mutuon ako.
Ah, tinuod jud na.
Isulti na ko na. Ay.
Nya init ra ba kaayo ang impyerno? Init gani karon ang panahon, magpingit-pingit naman gani ta bisag asa ta moadto.
Mura nag impyerno.
Init kaayo gianam
Isulti po na ko na, para ang nakadungog mo ani, makarelate mo, buhi mo ani, ay kog maya, ay kog anian yung mamatay mo, kasagaran mo matay, suguon pa yun ko, Nol, pwede di tinuod man di na Nol, ato ako na akong igsuon di abi, nanghiubos ko di mga ipos. Iya ka mo tuo ka na ako to. Nol, pwede na, dili pasugalan akong kuan dito, na malikas na to.
Tama gyud.
Ya, ato na ko na dito ilang pamilya boy. Ako pa ni makabayad sa ilang burial diha ng gasto. Ingon na po kong lagbuang.
Tama.
Nya karon, hurot batunglo ta diri eh.
Sa buhi pa unta motuo na daan.
Oh. Karon, kung musuko ko no ana dito nya ako magsulti ko mobadlong ko ana nila akong tuo, akong adto ana sila. Karon matunglo din eh oh, katong binasa ganiha.
Ah, tama gyud.
Ah, sa sinugdanan. Hurot.
ang mga pagampo sa buhi
Mangurot gyud noon.
Kay iha man sa pulong akong gisulti.
dili naman na makaluwas sa mga taong patay. Kay kinahanglan unta gyud nga buhi
Dili na.
Mupatay ta sala.
pa ta, patyon
Patay
Patyon na
na nato ang atong mga sala.
na ta.
kalibutan.
O aron kung mamatay ta, sigurado gyud nga malangit ta.
Ang ilang mo ipagbalaban mang mo po na ito ipaglaban sa una tao ra man ta makasasala ta. Wa pagani ta nakasala, nagnangandoy na ta makasala ta.
Mao.
Ah.
Mao ni problema.
Mao man nag kanunay nga atong expression ko <laughs> permente nga tao ra ta makasala.
Muna easy na kay ta. Mo dili ta maigo sa si kantang gahagit sa ibang mulahan ang gida og di ta makuan ana kahiyahi kay ka. Gilotos ana agi man taglotos kabalo man kita nag-akon. Lotos ko. Gihukman pa ko diya.
Ah, jud.
Father Paul man. Okay man to sa Father Paul pero bo ampo nagbalik na ako diri. Basig sipsipan po to permis sa mga oh, nagsipsip sa agalon, ang agalon maghulga. Oh, naas Biblia wala.
Ano ka sulugon? Naa. Nasa bagay mao man atong tumong no isulti ang kamatuoran.
Mura na oy.
Kung di sila mo mudapig din hindi mo to maningon makigbatok gid nato no.
Oh, bahala sa. Gamay ra man pud kaayo kato sa una bitaw man kato. Oh, 40 ka tuig to buhat gud ni kuan ni Noe.
No way.
Nya, unya naa na 38 ka tuig dapat to'y mga buhat 35.
Bitaw.
Ato si Noe, napito na lang hinuon.
Sa 39 ka tuig. Walo na lang yun sila noon nabilin nga naluwas.
<laughs> Nya tanawa. Nya moingon sila nga ang daghan kay rong relihiyon mo anay kay dapat gubota po na dito sa bagong yuta mo anay madala dito. Di ka na mag-away dito.
Away gyapon.
Kaning na nagdebate karon mag-away po na kanang isog karon nga Catholic Faith Defender o ubang mga pastor paabot po dito, bugiro po kay na dito. Nga, di mang, labaw pa sila Ginoo mang. Day. <laughs> Palakpakan man gani. Palakpakan na to ang Diyos. Wala sila kabasaan na. Kung palakpakan na ka, di ka sa pagtuon na si Ginoo, ulog-ulogan. Ah, tama gini ingon no. Magulog-ulog po ni sila.
Kung mao nang arka sa arka ni Noe ang simbahan Katoliko ron.
Mag-away ta dito.
Nya gamay ra man to sila Noe, nya daghan man kay membro ang Romano Katoliko.
Katoliko.
Basta kanang oh, kanang sige mo igo diri sa binasa.
Dili na matuman ang kasulatan.
Kuha man na iyong garbo.
Tama gyud.
Anang muguol kay mo, gawas niyo diri maghupaw mo no. Ay mo kusuko, di ba?
Tama gyud.
Mukaon na mo gahi. Para paabot didto limpyo na mo.
Tama.
Di ba? Tuo ba dahil sila nga wala tay sala? Porke na tong paningkamot.
Na oy, na
Pero di ko mangandoy sala eh.
kamot kay tawag nga ma patay ni garbuhan ni.
Oh, butan man na sila, mga pare, mga pastor, butan man na sila.
Ah, buotan na, buotan man tingali sila.
Ako maningkamot yung kuboy kay init kay impierno. Kaya kita na ako si Papa Jesus.
Kamot ta.
Eh. Mo di mo replik ko. Sige ko hilak ani.
Tama gyud.
Alam mo. Na, salamat sa mga nag kani mo basa ni salamat pod.
Ah.
Ah, wala may bili amo na nang gikuanan. Normal man gyud na kung maghisgot tag balaang kasulatan. Pero pareha pa na tang kikay no. Ah, magsulot istorya istorya po tinaghanang baser, viral ta. Pero kung pulong sa Dios mayamiid sila. Kay ginagulo. Salamat kaninyo, boy, mang, dahil salamat ninyo. Niya, ay mo kagool, ay pasulti. Anak ka na to ang Diyos. Siya ang nagsugo nako. Ah, gipadala ang espiritu dinhi mo nang hait kay kung sinultian. Yes, hait pero malipay ang Diyos niini kay dili man ta mahimong putli kung dili kita maagig pagsulay.
Amen.
Di po ta mabadlong kung kanunay po tang malipayon. Basta padayon mo human ta sa tungkan. Ang Diyos kanunay magauban kanato pinaagi sa atong binuhatan.
Amen. Salamat sa Diyos.